NON-FOOD ITEMS? Ano yon? Hi! Ako si Irene Dumlao, ang Assistant Secretary for Disaster Response Management Group at ang tagapagsalita ng D S W D. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga NON-FOOD ITEMS. Ito ang mga survival kits na ipinapamahagi natin sa mga apektado ng iba't ibang mga kalamidad. Bukod sa ating mga family food packs na in-unbox na po ni Secretary Rex Gatchalian, meron din tayong mga NON-FOOD ITEMS na ipinapamahagi kapag kayo po ay naapektuhan ng matinding pag-uulan, matinding pagbabaha, kayo po ay madalas lumilikas sa inyong pong mga tahanan. At madalas, wala po kayong naisasalba, dyan po pumapasok ang D S W D. At isa sa mga NON-FOOD ITEMS na ipinapamahagi po natin ay ang Family Clothing Kit. Ano po ang nilalaman ng isang Family Clothing Kit? Limang pirasong tuwalyang panligo. Meron kang sampung pirasong underwear. Meron ka ring limang pirasong innerwear, sampung pirasong t-shirt, at sampung pirasong shorts. At meron ding tsinelas para sa matanda at para sa bata. Siyempre, kung may susuotin kang damit, dapat may panglinis ka rin ng katawan. Like and follow our official social media page para makita nyo naman ang laman ng ating mga hygiene kits.